Sino itong beauty queen na nagsa-showbiz din ang sumama ang loob dahil hindi sinuportahan ng mga beauty queens nung send-off party? Kung ano raw ang pinagsasabi sa stage at nagpakalasing kaya inawat na siya at inalis sa venue. Dati raw panay ang support niya sa mga may send-off na kandidata pero nasaan daw sila? Tila hindi sila naniniwala sa kakayahan ng beauty queen dahil ilang beses itong natalo bago nasungkit ang corona. Pero God is good dahil pagkumpit niya sa abroad, naiuwi niya ang corona. Sampal daw ito sa mga beauty queen na inisnab siya at minaliit.
Sino yan?
Wow. Oh, beauty queen, di ba? Parang, ay, wala kaming tiwala. Ay, minsan, di ba, may mga, ay, hindi mananalo sa ibang bansa dahil, ay, di naman matalino yung sumagot. Pero, ayun, sampal nang lumaban to, win-win ang lola mo.
Nakuha niya ang corona.
Gumanon talaga.
Oo, gumanon.
Oo. So, wag husgahan, parang ganon, di ba?
Wow. Huwag ayon. Yun ang number one, huwag husgahan.
Oh, wag. Correct.
Kasi kung may laban siya, ibigay natin ang suporta.
Support.
Kasi hindi natin alam kung magsashine siya sa contest na yun, eh, parang ganon, di ba?
Correct. Pero, di ba yung, kasi siyempre, minsan ako, pagka tayo sumuporta, minsan sinasabi natin, although hindi tayo dapat nag-expect ng something in return, sabi nga, ay bakit ako, nung time na ano yan, sumusuporta ako, pero sila, hindi ako nakakuha ng support, yung mga send-off party, di ba? Parang yun ang inisip niya. Pero siguro, naging challenge yung friendship para galingan niya nang lumaban siya.
Wow.
Papakita ko sa inyo na ako mananalo, ako mag-uwi ng corona. Parang ganon.
Kasi ganon. Pero alam mo kasi siyempre, parang masakit siyempre, friend, na parang ikaw may send off party tapos ano, hindi naman sa panunumbat na sumuporta ka sa iba, pero siyempre, iba siyempre yung pakiramdam na may mga nagbibigay sa'yo ng inspirasyon, may
Challenge. Oo. Correct, di ba yun yun?
Correct.
Correct.
sumusuporta sa'yo, nalalaban ka sa ibang bansa,
Lakas ng loob.
Oo.
oo, parang ganon.
Tama.
Pero ayan, pinatunayan niya sa sarili niya na ako ay may titulo sa ibang bansa. Oo.
Bongga. Pero naglasing siya, ah.
Parang kilala ko yan, ah.
Parang, o yun, parang naglasing siya, ah.
Kilala mo, di ba? Naglasing, di ba? Siyempre, para tinanggal tuloy siya sa stage, di ba?
Wow. Oo.
Parang Piolo Pascual, ikaw ba yan?
Ay, hindi ah.
Hindi, pero si Piolo, carry naman niya yung ano, ate, pero gwapo ni Piolo.
Oh. Yung pero medyo tipsy-tipsy sa Famas Awards, oo.